Oh, grabe guys, oh. Napaka ating gulay guys. Ayan oh, grabe oh. Napakasarap nito. Oh, sinigang na hipon guys. Ayan, grabe oh. Wow. Nandito na naman sa kusina ngayon at tayo magluluto ng napakasarap na uh, sinabawang. Uh, ayan, magsigang lang tayo ng hipon guys. Ayan oh. Ito yung ating uh, mga panangkap guys. Ayan. So magisa lang muna tayo. So ayan mga idol, gisa lang natin itong ating uh, bawang at luya. Sabay na natin yung dalawang yan. Then halu-haluin lang natin ng bahagya. Ayan. Hanggang sa medyo masunog ng konti. Then sunod na natin itong sibuyas guys. Yun, tumatalsik na. Yan, pag medyo nasunog yan, yan, pwede nating ilagay itong ating kamatis. Yun! Grabe oh. So ayan mga idol, pag medyo luto na yung ating uh, kamatis, so pwede nang ilagay itong ating napakasarap na hipon guys. Ayun, lagay na natin. Yun. Then lagyan lang natin ng uh, konting asin. Ping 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 ping. At konting pampalasa na rin. Ping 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 ping. Yan. At halu-haluin lang natin ng konti. Itos lang natin ng konti bago natin lagyan ng uh, tubig. Pag medyo nagdilaw na siya lahat, lalagyan natin na ng tubig guys, para matoast lang ng konti. Ayan lang natin ng ayan lang muna natin ng bahagya na matoast yung hipon. So ayan mga idol, pag uh, medyo toast na yung ating hipon, pwedeng ilagay na natin itong tubig guys. Ayan. Wow. Grabe. Ayan, bahagyang dami lang ng tubig guys. Yun. Then, antay natin kumulo, saka natin timplahan. So ayan mga idol, so pagkatapos nating matimplahan at uh, sakto na sa ating panlasa, pwede nating ilagay itong ating panigang guys. Ayan. Then, halu-haluin lang natin ng bahagya para ma-distribute yung lasa ng ating panigang guys. Ayan. Then, sunod na natin itong ating uh, mga gulay guys. So ayan mga idol, sunod na natin itong siling haba. Ayan, grabe talaga naman na uh, mapasarap naman ang kain natin ito. At itong dalawang pirasong okra lang. At syempre, walang iba, hindi mawawala yung ating talong. Ayan guys.
Ayan, no? Isa na lang. Ayan, sabay na natin itong mga tangkay ng uh, kangkong. And then, mga isang minuto, pwedeng ilagay natin yung mga dahon. Ayan, sunod na natin itong uh, mga dahon guys. Grabe, oh. Wow. Talaga naman sinasabi ko sa inyo, ay mapapasarap na naman ang higop ng sabaw natin ito guys. Ayan. Then, uh, halu-haluin lang natin ng bahagya para kumalat yung lasa ng hipon sa ating uh, mga gulay guys. Ayan, grabe. Mga isang minuto lang, luto na to. So ayan mga idol, grabe. Talaga naman mapapasarap na naman ang kain natin ito guys. Ayan, grabe oh. Sabaw pa lang, panigurado yung ulam na guys. Ayan, pwede na natin itong uh, patayin yung apoy guys. At tayo'y magkumain na ng napakasarap na dinner guys. Ayan oh, grabe. So pwede nating patayin yung apoy para hindi ma-overcook yung ating gulay guys. Ayan oh, grabe oh, napakasarap nito. Oh. Let's eat! So ayan mga idol, ready to serve na yung ating uh, sinigang na hipon guys. Ayan, grabe oh. Wow. Oh. Kailangan napakaraming gulay mga idol. Yun oh. Oo. Siyempre, napakaraming hipon. Talagang sinasabi ko sa inyo'y sabaw pa lang nito'y talaga naman ay mapapasarap na naman ang higop ng ating mga chikiting nito guys. Ayan oh. Lagyan lang natin ang napakaraming sabaw. Yun. Siyempre may talong. Ayan. Ayan oh. Grabe, napakasarap nito mga idol. Asan na yung sili? Kailangan hindi mawala itong ating sili na pampagana sa pagkain. Grabe oh. So let's eat. Wow. Ayan oh. Oh, grabe guys oh. Napakasarap nito. So pwede nang kumain ang ating mga chikiting. Kain na!